Kumusta mga katribo? Patuloy kayong nanonood dito sa The Flyers T V Channel. Katribo mo, salamat sa inyong mga likes, shares at comments, lalong higit sa pag-subscribe sa amin. Malaking tulong ito para patuloy kaming magbahagi ng mga kaalamang nakapokus sa katotohanan habang nilalabanan ang mga fake news na nagkalat. Muli nating tandaan na huwag basta-basta maniniwala sa mga balita o kwento sa social media. Pairalin natin ang ating critical thinking, lalo na at available naman ang lahat online upang magsagawa tayo ng sariling research. Mga katribo, iwasan ang maging bias, panatiko o loyalista. Ikaw ang talo diyan. At sa ating kwento, narito ang maiinit na trending news stories ngayon.
Di lang pala kaya ng mga nakaraang politiko, pero
Yun pala. Kung Duterte, posible! Ang pangarap, hindi pala pangarap. Makapag-aral ng libre sa kolehiyo, na makatulong sa gastusin ni nanay, lumiit buwis ni tatay. Pakiusap po, Dok, may sakit ako. Bawat gastos ay sagot pala. Pare ko, ligtas ang kalye. Isigaw kung Duterte, posible! Tara, tara, tara Pilipinas, kita mo ang pagbabago. Tara, tara, tara Pilipinas. Kung Duterte, posible! Tara, tara, tara Pilipinas, magkaisa at magsama. Tara, tara, tara Pilipinas. Kung Duterte, posible.
I will put at stake my honor, my life, and the presidency itself.
Kung Duterte, posible! Batas ay naipasa ayon sa programa niya. Ang bayang mahal babangon na. Pagsulong na darama, pag-asa'y kanyang dala. Ang dating hindi kaya, ngayon ay nagawa. Kung Duterte, posible! Tara, tara, tara Pilipinas, kita mo ang pagbabago. Tara, tara, tara Pilipinas. Kung Duterte, posible! Tara, tara, tara Pilipinas,
Love of country, subordination of personal interests to the common good, concern and care for the helpless and the impoverished. These are among the lost and faded values that we seek to recover and revitalize as we commence our journey towards a better Philippines.
Kung Duterte, posible!
Kung Duterte posible. Ang dating hindi kaya, ngayon ay nagawa. Kung Duterte posible. Ang dating hindi kaya, ngayon ay nagawa. Kung Duterte posible.
Maraming salamat mga katribo sa patuloy na panonood. Uh, alam ko nakasubscribe ka na. Hayaan mong iwanan ko sa inyo ang mga salitang inihabilin ni Jesus sa ating inang simbahan upang manatili ka sa pananampalataya. Matthew chapter eighteen verse eighteen to twenty-one. I tell you the truth, whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. I also tell you this, if two of you agree here on earth concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. Amen. Hanggang sa next video, mga katribo, like, share, comment, and subscribe. Ito ang The Flyers T V.